Magandang hapon mga boss idol. Ah, uh, saan ko to sisimulan? Ayoko talaga ng mga issue-issue sana din tapos kaganito. Pero okay lang naman. Ah, kuan. Kuan pa lang yung saan tayo nakilala o sinong napa, kung wala kayo, hindi talaga ako makilala sa mundo ng social media. Maraming salamat sa inyo, uh, kaibigan ko, na napakilala nyo ako sa social media. If ever meron akong kasalanan or ano ang nagawa ko, patawarin nyo ako para kung ano tayo. Uh, wala nang kuan ba? Ayoko talaga ng issue kasi hindi ako sanay ganyan eh. Sa uh, nagninegosyo lang tayo tapos marami tayong taong pinasahod. Then yung totoong tao tayo, hindi tayo legit at kuan tayo. Uh, hindi hindi tayo oportunista, ganyan. Legit at kuan, pero masakit lang sa damdamin ng wala namang iba. Sa akin na siguro yun ang kuan, pero sige na lang. Uh, uh, sorry if ever meron akong kasalanan sa inyo or ano ang ano ang kuan, if ever ako ang gumawa ng issue or ano, pasensya talaga. At sisimulan ko pala yung sa kuan mga idol, yung issue nung si, alam mo idol, yung nasa Saudi. Ah, uh, si boss, hindi ko na lang pangalanan para wala. Alam na natin yung usapan noon na uh, hindi mo naman yung, wala naman yung sixty k idol. Nasa forty-nine k yata yun, hindi no? Oh, forty-nine k. Tapos, ang binili mo naman lang idol is uh, yung mga kakirels. Tapos, ayaw mo sa lahat ng mga pinaship ko, ayaw mo sa shipper ko. Ang gusto mo yung shipper mo pumunta dito. Tapos, yung isang kuwan pa nga, nag-usap tayo nung July twenty-two na kayong kukuha. Then, pupunta sana ako kay B-Boy, yung nasa Bugo. Hindi, kasi hinihintay ko yung shipper mo. Tapos, uh, mga hapon na lang, mga hapon na lang. Tapos hindi siya kuwan, nagkinontak nga kita, nagpasensya pa nga sa akin kasi uh, hindi kinontak, nag alas singko, alas sais na lang, walang walang shipper na pumili ng kakirels. Ano nang nangyari? Pagka umaga, sabi, umaga na naman, pero wala. Nag-allergy rhinitis ako, may allergy rhinitis ako, kaya napahinga ko, sinabihan ko mga tao ko na kayo na lang ang kakausap sa kanya. O, gano'n ang nangyari mga idol. Then, para maklear ko rin pangalan ko ah, kasi parang nasira eh, sira na sira na sa kuwan. Ayaw ko ganyan. Uh, mag-refund naman tayo, wala tayong problema. If ever, tayo, hindi tayo <laughs> scammer. Ano yung, kung ano, sakit din yan, tao lang tayo idol at ng negosyo, hindi tayo, if ever may mga problema, Uh, i-refund natin para wala problema. Alam mo naman yung nangyari, nakablog ako na, na problema yung kuan ko na, na mishandle ba na kulang sa facilities, maraming sisiw, kaya nag, yung iba, kinatay ko na lang para hindi uh, hindi ko maipibigay sa mga customer ko. Then yung hindi na hindi na satisfy mga idol, pwede ko kayo mga kuan, pwede ko kayo maripanan. Balik tayo yung sa yung sinabi na sixty K, forty-nine K lang yun. Yung shipper mo pumunta dito idol, wala ako doon, nandito yung mga tao ko. Sila yung nag-pick. Wag naman akong wag niyo naman akong idiin na kanang ako yung nag-pick, wala ako diyan. Kayo ang nag-pick. Tapos dami yan din, ayaw mo talaga sa amin na wala, wala kang tiwala eh. Dami yan. Pero hindi ay masama lobo. Nag, uh, sinabi ko lang to para ma-aware naman lahat, para hindi naman ako na lang ang ilulubog. Malulubog ako sa kuan dyan eh. Malulubog ako sa lupa, if ever ganyan. Ah, uh, pali, pagpunta niya dito, ah, pagpunta sila na pili. Ang tagal nga, nag-video call pa kayo, tagal. Oh, madami yung pinapilian. Yun, yun, yun ang, ang pinipili. Tapos, ah, uh, kaya pinagalitan mo naman ako na bakit wala ko doon. Sinabihan kita. Tapos sinabihan ko yung shipper mo. Alam ng shipper yan. Magpakatotoo ka pare. Ikaw ang nagpili, hindi kami. Ha? Totoo ka. Alam ng shipper yan na ikaw ang pumili. Yung sinabi na wala daw, wala na daw iba or mga reject na lang. Sinabi niya na reject. Oh, ganun ang nangyari, reject. Sinabi ko, may kunbo pa nga tayo, iba, idol, ibalik mo na lang yan sa akin para i-refund natin kay walang problema naman sa akin. I-refund natin para wala na problema. Ayaw ko masira sa social media kasi nagnegosyo tayo eh. Uh, alam naman natin na negosyo itong manok kasi wala eh. Uh, may kita dito. Oh, hindi nga ako nagsusugal kaya marami akong pinapasahod at ganun. Uh, magbibenta tayo ng manok, no? Di ba idol? Oh. Tapos ang ipatuloy natin issue niya, sabi ko ipabalik, hindi niya binalik, sinip niya, July. Tapos okay na ta lahat, okay na. O, okay na nangyari. Pag December, uh, ano ano nang buwan na 'yon? July yun ay eh, hindi no? July, August, September, October, November. Four months idol. Then hindi yan, kakirils yan. Depende sa facilities mo, depende sa lugar, depende sa climate or paano mo pinalagaan, paano mo in-upbringing yung sisiw, idol. Ganun lang. Ano mo? Kuha niya kasi kakirils yan. Alam mo paano. Then if ever hindi or uh, nagkamali ako, hindi naman sa akin sisi lahat. Pero okay ako, okay ako idol. Uh, wag lang tayong, wag mo wag niyo lang ako idaan sa or idiin sa social media. Kasi tao tayo, eh, hindi tayo robot. Uh, marami nga ang nagkuhan na kuhan, pero wag na. Ay, ayoko ng ganyan. Ayoko kasi ng ayoko kasi ng makuha na word, mga kanang Gubot ba? Gubot nga word. Ayokong ganyan kasi gusto ko lang na kuhan. Marami na nga akong inintindi, mga tao ko. Panda yung sa isang negosyo ko, tapos ito pa sa manukan, eh, tapos may issue pa na ganito. Kaya ako, hindi tayo scammer. Legit na legit tayo. Then, gano'n ang nangyari. Tapos, yung sinabi na kinatay. Oh, ganun. Kinatay daw. Oh, kinatay. Hindi naman. Kinatay mo, idol, December nine. Hindi naman lahat yun eh. Ang pinakita mo, ilan lang yun. Pero, if ever gusto mo, para wala tayong problema. Ako, hindi ako nasaktan. Oh, nasaktan ako kasi tao lang tayo. Hindi ako, ah, uh, bali, okay lang sa akin. Dati, maklear lang natin ito. I-refund kita, idol. Yung kinatay mo, ibalik ko yung pera sa'yo para kuan tayo, kanang ikis na tayo, walang problema. Para kahit na kinatay mo yun, ibalik ko yun. P M ka sa akin, idol. Huwag tayong patutyadahan kay para tayong kuan dito sa social media, para tayong mga bata if ever uh, kuan na mga doon, doon. Hindi, ma'am, kuan tayo, kanang mag-usap tayo sa lalaki sa lalaki ba. O sabihin mo ako, pwede kita i-refund, idol. Hindi naman tayo nagmayabang na marami ito. I-refund natin para maproblema. Din yung mga iba na hindi din nabigyan kasi yung nangyari, yung uh, hindi ako magbibigay ng alanganin ba, o meron nabigyan. If ever hindi kayo satisfy, pwede nyo i-P M kayo or paripanan nyo, or marami tayong sisiw ngayon, idol. Yung si yung sa sixty thousand na, hindi yun, forty-nine K lang yun. Ikaw na bahala sa shipping. Wala na akong kuhan sa shipping nyo. Yun, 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 yun lang. Yun ang idol ha. If ever gusto mo, sige, P M mo ako. Hindi ako nasasaktan or wag na lang tayo kasi love eh. Kailangan natin ng love, peace, and unity dito sa earth, idol, para umasinso tayo. Para gayahin natin yung mga Chinese ba? Walang, walang hilahan. Tapos, yung hindi na-satisfy sa pinadala namin ng cockerels, mga idol, ah, pwede natin i... Yung iba namatay, sabi yung iba is na-scam pag abot mo. Risk go yan eh, kasi alam nyo naman na cockerels yung kinuha mo, hindi stag, hindi yung pulit. May issue nga yung iba na stag pulit, namamatay nga. Kasi may mag-shipping pa, yung magkuhan. Pero pinapahilty namin yan. Gumawa na tayo ng mga magagandang facilities para bumili nga ako na sa Canlaon ng dalawang ektarya para mag-breed doon. Yun ang lahat ng sisiw ko. Ang gusto yung mga kuha na kayo, idol, eh, P M nyo ako, ako. Wag, wag nyo lang akong tirahin na tirahin kasi nasasaktan ako eh. Tirahin. Ikuha nyo lang, eh, sabihin nyo lang kasi magre-reply ng mga sekretary ko at sabihin ko. At ay, hindi yung mga hindi nabibigyan, pinapalaki pa kunti kasi uh, nasa two hundred plus na yung mga sisiw namin. Uh, is out every month, meron kami mapipisa na ninety. ninety, eighty to ninety dito, dito sa island, or next month baka mga hundred plus na. Tapos sa Canlaon meron din yung mapipisa ng tag eighty, eighty plus. Oh, bali dalawang batch na yun, taga ma, taga monthly eighty para mahabol ko yung mga hindi ko nabigyan. Pasensya talaga. Oh, nagkamali ako kasi hindi natin makuha na yung kuan eh, nagka, nagkasakit or nagkaganon. Pero kung ay, yung iba na sabi na tag ten months, oh sige pwede ating Uh, i-refund na lang natin, idol, wala akong problema. Uh, para wala lang tayong kuan ba, wala lang ta, wala lang akong kuan sa inyo. At basta boss, eh, yung nagpakilala sa akin sa social media, malaking respeto ko sa inyo. Or meron man akong kasalanan, patawarin niyo na ako. Ako na ang humihingi ng sorry. Ako na ang may ang mali lahat. Ako na. Basta importante, wala na tayo, walang wala nang wala nang maabot sa marami pang satsat ba. Yung mga nagrereklamo, i-direct nyo lang ako, idol din. Yung mga hindi satisfy, o i-P M nyo lang ako. Ba, i-refund natin, i-refund lang natin para wala. Legit tayo, idol, legit at uh, kanang uh, nagtatrabaho tayo ng matino. Hindi tayo nang hindi tayo nanggagancho na tao. Alam mo naman yung mga O F W at yung mga kuan eh. Alam na alam naman natin yung gano'n na sistema. Kaya walang po walang problema yan if ever magpa-refund kayo. Ganon, idol ha, basta if ever kuan, P M na kayo. P M kayo sa Erwax Alcorcon. O, wag niyo lang akong tirahin ng bash kasi nasasaktan tayo eh. P M na kayo. If ever pwede natin usapan, maraming siso, bigyan. Oo. Or i-refund ko na lang kayo if hindi iba. Basta marami ito dito nasa two hundred plus. Kanlaon almost two hundred din. Marami tayong sisiw. Pinapalaki lang natin para mas healthy at safety. Pero ginagarantiya ako ngayon na magali, uh, maganda na kasi uh, ang mga facilities natin itapos na. Tapos pinapaganda pa natin para uh, hindi naman, hindi naman yung masayang yung pera nyo. Pinaghirapan nyo yan sa kuan eh, pinaghirapan nyo yan sa uh, labas ng bansa, yung iba sa iba O F W, iba o ganyan. Uh, okay na, idol, ganun na lang mga idol ha. Huwag na tayong kuan, huwag niyo na akong tirahin ng tirahin. Okay na naman ako. Sorry, pasensya at kung ano bang nagawa kong mali, patawarin niyo ako. Ganun, idol. Oh, tapos yung yung forty-nine K, hindi yun sixty K, forty-nine K. P M ka lang sa akin, idol. Kahit kinatay mo yun, July to December, July twenty-two, yung December nine, kinatay mo kasi depende naman sa lugar yan. Paano mo, uh, paano inalagaan ng tao mo or baka sinabi na reject talaga. Sige, palitan lang natin, idol. Hindi tayo, basta hindi tayo scammer. Legit na legit tayo. Ganun tayo. Tapos, kuan, idol, yung sa Ikot Rulita ba? Kuan yun. Ah, yung kan Don Ramon, <laughs> si Don Ramon nga nagsabi na. <laughs> Dahil sa issue na to, maraming tumatawag na, ah, Don, bakit mura kang Erwax? Ah, sinabi, sinabihan nung ano, totoo. Si Daudas nga, idol Daudas. Ah, hindi naman kita pinagkuhan, pero ah, tumawag ka daw direct ni Don Ramon, tumawag din sa akin na nagdirect ka daw, bakit daw uh, pure ba to or hindi ba to authentic ba to or kanang baka hindi to totoo ang Wimban at Ligban ni Erwax din, ginaya lang. <laughs> Hindi, hindi idol. Hindi tayo ganyan. Kahit tawagan nyo si Don Ramon, nagpalabas nga siya video para clear yung pangalan to. Nagpaikot rulita tayo, idol. Magkano lang makita natin? Nasa three thousand. O, oh, three thousand. May shipping pa yan. Ana, then bigay pa ako sa mga sekretary ko para take reply. O, nasa pangkain-kain lang namin, o pangkain-kain lang namin dito sa farm para Marami naman tayong sinusulduan, no? Nasa almost twenty katao ang sinusulduan ko dito para patas tayo at uh, limpyo ba? Limpyo atong panginabuhi. Dili ta magganang kuan nga ingana. Eh, then uh, yung kang yung sa Don Ramon, okay na yun. Kasi alam naman eh, si Don Ramon yun eh. Nagsabi na niya sa akin din. Pinasakay niya nga ako sa sasakyan. Oh, siya, sa kanya na lahat, wala yang wala yang problema. Then ang issue din sa kang B-Boy, ah, kahit tawagan niyo si Miss Lunilin at yung si Idol B-Boy. May kang Don Ramon pala idol ah, i-clear ko. May wingban yan at ligban. Tapos kang B-Boy din, meron din yang wingban at ligban. Ang wala lang talaga idol, ang yung si Red. Alam nyo naman, meron din vlogger sa, kagaya ko, yung vlogger sa Luzon ba, na nakakuha din na walang ligban. Depende na yun sa diskarte. Depende na yun sa diskarte paano mo yun kukuha. Nakakuha ng mga pure na hindi napili or hindi type ni Red Gimper ni Boss Edwin, kaya pinapalabas siya, uh, kaya pinapalabas ng uh, napa, napalabas ng ganyan ba? Oh, kaya ganyan. Pero pure yan, mag, uh, pareho lang yan, pareho lang yan sa pareho lang yan sa kanang marking ng pure. Yung kung Gilmore, Gilmore talaga, five K, five K, Golden Boy. Oh, legit yan idol, legit yan na kinuha natin. Oh. Depende yan sa diskarte mo. Alam mo naman yung shipping, airport to airport. May kita tayo dyan pero konti lang naman. Uh, sa atin lang na laki ang page natin, makatulong tayo, makabigay tayo sa tao. Ganun lang tayo, wala tayong intention idol. Kasi yung iba hindi makakakuha ng authentic eh. Eh, kaya ako ang kumuha ng authentic, ibibenta ko. Bakit mura lang? Bakit binibenta mo ng twenty-seven K lang? Bingana ba? O bakit bininta mo ng ganun lang, yung mahal to doon? O ganun idol, kasi nakakuha tayo eh. Buti nga kanang kuan uh, kanang nakakabigay pa ako ng ganyan na, na presyo. Ay, hindi nila akong pumatong ng husto. O pwede nyo silang ipandirect ng if ever gusto nyo na clear talaga ba. O tapos o ganun lang idol, wala, wala tayong kuan, wala tayo. Basta if ever ano mang kasalanan ko, patawarin nyo na ako, wala akong kuan, wala akong wag, wag naman, wag naman, wag mo na, wag naman akong ilubog sa kuan ba. Wag mo nang ilubog ako sa wala nang nangyari sa akin. Nagpapahulugan tayo. Nakita nyo naman, taga-live ko, nakita nyo naman gaano ka-healthy ng mga sisiyo, yung facilities natin. Pina-improve natin, kaya nagkamali tayo eh. Nagkamali doon ta tayo ng una, tapos nagka-problema o nagkaganon. Mm. Kaya, ah, uh, Nag-improve tayo. O kaya ganito na, okay na yung mga mga season natin. Basta yung hindi na, wala na maka, hindi nakahintay, medyo natagalan, at hindi na na P M or kuan. Yung iba na refund naman, wala namang problema yun. Ang hindi pa na-refund idol, P M na kayo para kuan kayo. Pero alam niyo naman ang kakirels ha. Alam niyo naman kakirels, ano ka, ano yung uh, pwedeng lumaki sa ganyan or pwedeng maging ganito, ganito kasi kakirels ba yan eh. Kaya nga nag sa Kanlaon bumili ako ng dalawang hektarya para if ever may gusto na stag, stag na para palabas ko para mas makita ng forma at yung pulit para wala nang sabihin na uh, nagkuha tayo ng reject ba. Hindi naman natin eh, kahit kahit kasi alam nyo naman sa mundo ng pagmamanok, meron talaga kahit maganda pa yung materialis mo, may lalabas talaga niya na hindi gusto or hindi nakita ng tao natin or gano'n, pero hindi, walang naman, wag naman lahatin lahat. Oh, walang nang lahatin lahat kasi uh, masasaktan tayo eh, masasaktan tayo din. Namubuhay lang tayo ng kuan. Ayoko talaga sa sana umis, oh, kuan, magpalabas ng video pero wala eh, parang nalubog na ako. Kaya gusto ko na lang talaga i-clear ko yung pangalan ko. At sa lahat ng mga sumusuporta, yung sa Ikot Roleta at yung mga followers ko, maraming salamat idol, maraming salamat sa inyo. Alam nyo naman gaano tayo kabait. Di ba? Last time nagka-problema nga, hindi ko nga hindi ko yan pinalabas sa social media kaya si ayaw ko na ganyan. Nagka-problema, bali yung isa sa Ikot Roleta, yung isa may nanalo. Tapos yung isa is nakataya pero dahil sa maraming chat, text, natulog na yung mga sekretary ko, hindi nakita, yung pareho sila ng number. Para walang problema, binigyan ko na lang silang dalawa. Oh, lugi na ako doon. May lugi na ako doon mga idol. Di ba? Oh. If ever kung pera lang ang, ang habol ko, hindi ko na yun. I-refund ko lang yung pera ko. Ayaw, ayaw kong masira sa ganyan idol kasi uh, marami na naniniwala sa atin at kanang ayaw ko ng kanyan ba. Totoo tayong tao at totoo si Erwax, Erwax Alcorcon. Uh, totoo ako kahit masakit sa kalooban ko mga idol, pero salamat pa rin, pa rin sa lahat ng uh, sumusuporta. At yung ayaw sa akin, pasensya na po idol, tao lang po tayo, nagkakamali. At gusto po natin na kung ano pagkakamali natin, itama or ano. Basta wag niyo na lang akong i-below the belt. Uh, husgahan niyo ako ng husgahan. Basta importante na uh, yung mga tumutulong sa akin talaga na nakita na nakuan ko sa manok. Salamat talaga mga idol. Salamat sa inyo. Kayo ang kayo ang napakilala ko, kayo ang napakilala ko, kayo ang napakuan nga bakit nandito ako sa social media at nakilala ko sa pagmamanok. Wala, utang na loob ko sa inyo idol, uh, kahit sa kamatayan o sa kabilang buhay. Uutangin ko yan sa inyo kasi kayo eh, if ever wala kayo, saan ako ngayon? Saan ako pupuloy, pupulutin? Wala. Oh. Ang ikuan lang natin idol, love first, love, then peace and unity. Wala tayong magkagulo-gulo kasi nagkagulo na Pilipinas sa kuan yun, magkagulo pa sa tayo sa ganyan. Huwag na idol.
Basta yung mga kuan talaga, yung mga hindi satisfy, refund ko na kayo, refund. Wala namang problema para hindi na lang tayo, hindi na tayo magkuan ba, hindi na tayo mag, uh, wala na maraming salita, scammer, kaya pala nagkakuan, pira-pira lang pala, hindi naman idol. Sa hindi yung satisfy, P M na kayo, Erwax Alcorcon idol, itong, ito na account na to kasi ilang, ilang, ilang beses na tayong nag-down idol, ila. Uh, ibang beses na tayong bumangon. Kaya ingat ang uh, paraan, huwag naman. Marami na tayo, marami na tayong pagdaanan. Tapos maraming maraming taong sumusuporta sa atin at maraming taong nagsalig ba para ikakububuhay din nila. Huwag naman, huwag naman gano'n na mapaiktahan sila eh. O, ah, kung si Erwax lang, okay lang ako. Mabubuhay naman ako kahit sa, sa, saan eh. Pwede ako magtanim ng, marunong ako ng mga gulay, marunong ako ng ano-ano. Hindi, pwede ako mamasahero. Hindi ako, hindi lang si Erwax ang uh, maapektuhan nito eh. Is yung mga tao ko, yung mga nakasoldier sa akin ba, yung mga uh, ano tawag yan, yung mga nagsalig sa Bisaya, yung mga nagtiwala o nagkuhan sa atin, yung nagtrabaho sa atin. Sayang naman if ever ganun, magda-down tayo, if ever maabot tayo sa depression, sayang naman, saan sila pupulutin. Kaya mga idol, uh, P M lang talaga kayo, P M, wala problema yan. Sa lahat ng mga napakan ko or anong nangyari, bakit nagkaganito, sorry, pasensya at good luck at God bless sa ating lahat. Uh, wag na tayo, wag na tayong dagdagan ng issue. Okay na to. Palabas na ako sa komento ko. Tapos, yung gustong magpakuan talaga, hindi satisfy, sige. Ikuan nyo ako. I-P M nyo lang ako, I-P M. At may personal na to. Naka-blue check yung totoo kong pangalan na idol, si Erwin Alcorcon. Yung si Erwax Idol is, yun ang yung isang account ko, uh, magagamit ng mga sekretary ko. Pero yung personal ko is Erwin Alcorcon talaga. Yung basta hindi pa nabigyan, pwede. Pa-P M kayo ngayon mga idol. Marami naman tayong pwede i- uh, pwede na, pwede na yun i-release o pwede na yun yung i-refund para wala na lang. Sa, sakit, masakit naman yun na hindi totoo, scammer. Hindi, hindi na ako parang scammer, parang ganun ba? Na scammer tayo, hindi naman. Sige sa idol at salamat mga idol at thank you. Salamat sa pag-unawa mga idol.